Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat dyan at welcome back to my channel, Ka DuGSiNG. Ngayon guys, update tayo sa ating itikan kung ilan na yung production nila everyday. So, meron na tayo ditong naglaying na naka-buy batch. Meron na tayong tatlong batch na may gap na 3 months at nangitlog na. Pero bago yan guys, kung gusto niyo mga ganitong video, please like, share, and subscribe to my channel at paki-hit na rin yung notification bell sa gilid para lagi kang updated sa mga bagong uploads natin. So, andito na tayo guys sa ating, ito po yung first batch natin sa taong 2023. Ang edad po nito guys ay 11 months. Kasi nga, nakuha natin to nung mga January. Yung egg production nila dito guys, nasa 73% noong mga nakaraang week. Average na po yan guys, 73% yung kanilang egg production dito. Sila lahat dito guys ay nasa 178 na female. Marami-rami yung nabawas nila simula nung unang pangingitlog nila. Kasi nga sila dito, ito yung nakaranas ng problems. Merong pilay guys, oh. Dito guys sa ating mga itik, bihira na lang tayo mamatayan ng itik na nag-prolapse. So talagang masasabi ko na naiiwasan na natin yung mga ganoong kaso sa pamamagitan ng pagsunod sa feeding guide na hindi tayo makapagbigay ng pagkain na sobra. Then minomonitor talaga din natin yung kanilang itlog kung sakto lang ba yung sizes na hindi maraming malalaki at hindi rin madaming mga small. Ayan guys.
Yung mga itik natin dito, first batch sa taong 2023. Ito guys, ito yung pang ano natin, pang fourth batch sa taong ito. Ang second batch kasi natin guys at saka third batch sa taon na ito ay 1 month lang yung gap nila. Kasi nga marami yung mga napisa na mga itlog sa ating sinusuplayan ng egg. So para makatulong tayo, makabawas tayo sa kanilang problema, binilhan natin ng itik na nangapisa dahil sa dami ng mga itlog noong panahon na yon. So ito guys, pang ano na to, pang fourth batch na sa taon na ito. Ayan. Mag 2 months na po sila guys. Ito po ay Itik Pinas F1. Ayan. So doon naman tayo sa ating second batch guys. Sa second batch na taong ito. Yan po nakulungan. Pupunta po tayo dyan. Ito na sila guys. Ang ating second batch sa taong ito. Ito po ay mag 8 months na. Yan, hindi natin masyadong maklaro. Ito po ay mag 8 months na at ang kanilang production ngayon ay nasa 68% egg production. Average po yan noong nakaraang week. Ayan, kung makikita nyo. Ang bilang po nila dito guys ay nasa 203. Meron kasing mga nangalagas din. Hindi talaga yan maiiwasan. Nung mga nakaraang month ay nalagasan po tayo ng 7 babae. Sa isang buwan yon. Yan, yung painuman nila. Flowing talaga. Para laging mayroong fresh water. 4 na box po ito guys at nagkakalaman ng mga tag 50 plus, 52, 51. Meron kasing mga nangalagas guys.
Punta naman tayo doon sa ating third batch sa taong ito. Nagsisimula na ding ng itlog. Ayan guys. Dito guys, sobrang maiilap po sila kasi nga bihira lang mapuntahan ng tao or makakakita lang sila ng tao kapag magpapakain at saka mamumulot ng itlog. Ito yung pang third batch natin. Sila dito guys ay meron ng halong pateros. Pero total, ito po yung mga itik Pinas din, F2. Kasi nga galing ito sa atin na mga egg. Kung makikita nyo, halos lahat mga itim din. Sila dito guys ay mag 6 months na din. At yung kanilang production dito nasa 53% na. Yan, ganyan po yung style natin sa kanilang paitlogan. Tsaka dito pa guys. Sila pala lahat dito guys ay nasa 260 female. Bawat box ay nasa 130 na female. Ayan, makikita nyo. 130 female po dito kada box. At ayun din. So, ayan guys. Mayroon na tayong tatlong batch na nangingitlog sa taong ito. At total of mga 600 female yung ating nangitlog. Dito naman guys, ito yung mga ano natin, second batch sa taong 2022. Ang edad po nila dito ay nasa ano na, 18 months. Ayan, nasa 18 months na po sila dito. At ang production naman dito guys ay nasa 68% din yung kanilang average nung nakaraang linggo. Ayan. Ngayong linggo lang din sila tumataas guys nung mga nakaraang buwan. Ang baba din ng production nila dito siguro nasa mga 50% plus. Ayan po. Yan po yung mga itik natin dito.
At yung panghuli guys, doon tayo sa ating hanger type. Punta tayo doon. Ayan guys, andito tayo sa hanger type natin. Pati ito guys ay batch 2 sa taong 22. At ito naman yung batch 1 sa taong 2022. Ito po sila dito ay meron na lang mga 270 na female. At ang kanilang production dito guys, nasa mga 58%. Yan, so mayroon pa namang konti na income. So ano lang talaga guys, taas baba lang sila sa 50% to 58%. Bihira ng tumungtong ng 60. Ito po ay mga 19 months na. Isang buwan lang din yung kanilang agwat dito. At dito guys, meron tayong mga female dito na 360 or 370. Dito yung mababa talaga yung production natin. Nasa mga 40% lang dito na itik. So ito po yung pinopost natin na for sale na. Ayan, nasa mga 360 or 70 na mga female dito. So, ayan po yung ating mga itik. Ang total sa mga itik natin, meron tayong 800 na itik sa taong 2022 at sa 2023 meron na tayong mga 600 din na itik na nangitlog na. So total of mga 1,400 yung mga itik natin dito na naglaying na. Hindi kasali yung bagong batch natin na yung nag 2 months natin. So ayan po yung ating mga itik. Yan po yung ating update sa ating itikan ngayon. So ayan guys, nakapagbigay na po tayo ng update sa ating itikan, sa kanilang production, sa duck count natin dito, kung ilan na ba yung naalagaan natin dito sa ating farm. Ito po yung mga batch natin na malapit nang ma-i-dispose natin, itong dalawa na ito. Pag ma-dispose na po ito, atin pong i-repair yung kulungan. So hanggang dito na lamang guys ang ating video. Muli, magandang araw po sa inyong lahat dyan. God bless you all.